Tingnan mo pagtanda ko, trippers, di ko na kaya akyatin to. Ito ang taas nito. <laughs> Yeah. Good morning, good morning, trippers. So we're going to Rice Terraces, trippers. Pero hindi sa Ifugao. <laughs> Dito lang sa Aringay. So hindi na tayo didiretso ron, dito na tayo sa Tubao dadaan. Oh, lamig. Kaya maaga tayo, trippers, dahil baka umulan mamaya. So susulitin na natin yung panahon na to habang wala pang ulan. Ayun oh. Abante Tubao. Alright. Ito yung simbahan, no? Old Church. Pero gold. Diba? Ganda, no? Hoy. <laughs> Takbo siya. <laughs> Etong daan na to nagkokonekta dito sa Tubao, Santa Rita hanggang doon sa ano, sa Aringay, La Union. Welcome to Caba, La Union. Ayan oh. Alternate route to Baguio City. Alright. Morning po.
Good morning, sir. Sir, lisensya tayo, sir.
Ah, okay. Meron po. <laughs> Checkpoint pala.
Sige, ikuan pa yan.
Ay, sige. Yan. <laughs> Thank you po, sir.
Sige, sir.
Wow! Uy! Putik! <laughs> Taas pala nun! Grabe! Doon ako nalalagutan ng mga bearing eh. Uy! Ito malupitan, trippers. So, one way. Alright! <laughs> Siksikan tayo lahat dito eh. <laughs> So, wala pa tayo sa ano, sa adventure road, trippers. <laughs> Mamaya doon, pagka ano, papunta na ng Gallano, doon, andyan na yung ano, delikadong daan at saka yung mga rough road. Ang ganda talaga, oh. <laughs> Masarap talaga sa mata pagka kulay green. Ay, ang kapal ng hamog, trippers, oh. Alright. Sana abutan natin yan dun sa taas. Ang kapal talaga ng hamog. Ulan yata yun eh. Hala, doon tayo papunta oh, sa ano, sa forest na yun, trippers. Diyos ko, sana hindi umuulan dun. Oh, kapal ng hamog talaga. Woohoo! Sarap. Oh, tignan nyo, trippers, oh, ang ganda. Oh my God. Maka-relax. Kaya mag-relax lang kayo dyan, trippers, habang nanonood sa vlog natin, ano.
Taas na ng palay, oh. Alright. Oh, ito na, trippers. Ito na yung sinasabi ko sa inyong adventure road. <laughs> Ito na yung mahirap na daan. Ay, nako. Alright. Dito na nag-uumpisa yung ano natin, adventure. Wow. <laughs> Ay. Grabe, ang dulas ng putik. Ewan ko kung putik yun o buhangin. Ooh, lalim. <laughs> Enjoy, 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 enjoy. Ang sarap. Ay, may humps. <laughs> Wow, ang ganda. Oh, tignan nyo. Parang enduro na yung motor natin. <laughs> Sana hindi baha doon sa ilog, trippers. Nako. Pag baha doon, ngaw-ngaw. Oo, ang dami ampalaya, oh. Alright, ang lalaki. Ang lalaki ng bunga. Forest. Ha, ang ganda. Wow, ang ganda, trippers, oh. Mahamog. <laughs> Ang kapal na ng ano, ng mga palay dito. Sobrang nare-relax na naman ako. Parang gusto ko huminto na lang tapos doon na muna ako mag-stay. Tambayan ko muna yung lugar na yan, yung ganon. Uy! <laughs> Lubak-lubak pala na. Ito na, ito na, ito na yung lubak, trippers. At dito rin pala yung ano, yung tulay na putol. Ay, hindi putol. Ay, shucks. Wow, yung tubig ang lakas. Lakas ang ilog. Ah, tignan natin kung makakadaan tayo. Oh my, my. <laughs> Ito yung sinasabi ko. Kuya, papunta pong Gallano. Ito, pwede pong dumaan dito sa tulay? Okay, salamat po. Ah, alright, grabe. Ay, ayan na, trippers. Hala. <laughs> Grabe. Tignan nyo, oh. Alright, trippers. Ayan, tignan muna natin tong motor kung paano dumaan dito kasi <laughs> natatakot na naman ako dun, oh. Tignan mo, madulas pa, trippers, oh. May putik. Tignan muna natin si kuya kung paano dumaan. Surveillance ko muna, trippers, kung pwede tayo dun, no? <laughs> Mamaya risky itong ginagawa natin. O tignan mo, dito pa tayo tumambay sa ano, sa tulay. Diyos ko. Ah, tignan muna natin to ano, tulay na to. Ba, matibay, trippers. <laughs> Wow. Uy, may waterfalls oh. Liit oh, ayun oh. <laughs> Ang cute. Ang cute-cute naman yan. Ayun, dito pala ang daan. Ay, kaso ang dulas niya, trippers. Grabe ang dulas kasi maputik. Oh, tapos tabingi pa to. <laughs> Hala, tapos pagdating dito, grabe, eto si kuya. Sige nga kuya, paano ba dumaan dyan? Ayun oh. Ganyan lang pala. <laughs> Wow. Ayun. <laughs> Yun, medyo nakakuha tayo ng technique. So, titignan pa natin yun, oh, yung isang motor na yan, dadaan dito. Ayun. Ayun, ganun lang pala. <laughs> Morning, kuya. Good morning po. <laughs> You know, dapat pala talaga dahan-dahan lang tayo, trippers. Sila, oh, sanay na sanay, oh. Grabe. Oo, oh. Dumudulas na sila. Oh my God. Ako nakakatakot. Baka dumulas din tayo. Oh, off-road trippers. Ito yung sinasabi ko sa inyo. <laughs> Kakasyokot. Grabe, nakakatakot. Sobra. <laughs> Yung feeling mo malalaglag ka na sa tulay. Morning. Wow. Tignan niyo, trippers, oh. Umpisa pa lang to ng ano, Adventure Road. Wow, ang ganda ng mga palay. Ayun oh. Tignan nyo. Wow. Ang ganda. Ang sarap. Umano na lang, tumambay. Morning po. Woo! Yeah! Let's go! Ito yung adventure, trippers. Alright. Oy, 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 oy. Ala, ala, ala. <laughs> Adventure talaga. Putik na yan. <laughs> Ang putik pala nun. Grabe. Buti naka ano. <laughs> Ala. Ala, ala. <laughs> Oh, grabe yung daan, oh. Oh my God. Huh. Ala, ang dulas, trippers. Ewan ko lang kung makapunta pa tayo doon sa ano, sa Gallano. Gantong daanan, oh. Ah! Ah, grabe. <laughs> Grabe, ang dulas. Puro putik na ako. <laughs> Uy, uy. Ala, sumasayaw talaga yung motor. Ala, sumasayaw. Oh my God. Ala, ang dulas pati ng mga bato. <laughs> Ito yung gusto ko eh, adventure. Alright, ayan. Wow. <laughs> Kahit ganito yung mga daan, trippers, sa dulo nito may naghihintay na magandang lugar o magandang place para sa'yo. <laughs> Alright.
Yeah. Grabe. <laughs> Grabe adventure to, trippers. Oh my. Uy, shucks. Hala. <laughs> Grabe, kawawa naman to motor ko. Di bale, marami nang pinagdaanan to. Biyasa na to sa ano, mga gantong biyahe. Kaso sobrang dulas talaga. Uy, uy, shucks. Muntik ako tumaob, muntik ako tumaob. Oh my God. Kailangan talaga, dahan-dahan ka lang. Uy, talaga sumasayaw yung likod. Grabe. <laughs> Adventure pa more. Alright. Woo! Ang tarik nito, trippers. Di lang kita sa ano, sa camera, pero matarik. Alright. Shucks. Oh, oh. Oh my God. Ah. Ah. Nakakatakot yung mga putik. Kasi minu-minuto pwede ka ano, tumba. Alright. Ito yung ano natin. Pinpoint. Pinpoint to, trippers. Kuya, pag Gallano, Gallano Rice Terraces. Dito po. Salamat po. Diretso lang yan. Diretso lang po. Ay, sige po. Salamat po. Ayun. Sundan daw natin si Kuya. <laughs> Ah, thank you, Kuya. Kasi liblib na liblib na to, trippers. At talagang gubat na to, yung pinasok natin na to. Sobrang liblib na to. So, kung di ka taga rito, talaga maliligaw ka. Kailangan mo ng ano, ng tourist guide. Oh, at least parang may naging tourist guide tayo, si Kuya. Shout out kay Kuya, no? <laughs> Salamat na marami kay Kuya dahil pinasunod niya tayo. Sabi niya, surutin, surutin ak, sir, sabi niya. <laughs> Nananadyak pa. <laughs> Woo! Ito na yung forest, trippers. Nako, Diyos ko. Ay, nako. Salamat Panginoon at nakaano tayo sa ano, sa mga putik. Kaya maganda pagka pupunta dito, trippers, yung tag-init. O tuyo yung daan dahil sobrang maputik. Ang ganda ng batis, oh. Ay, ilog pala yan, hindi batis. 'Di ba? Adventure! Ito yung gustong-gusto natin, trippers, eh. Adventure.
Uy, ang liit oh. Ang liit ng aso. <laughs> Ayan oh, ilog. Grabe ano. Grabe adventure ang ginagawa natin, trippers. Oh, 'di ba? Ganda oh. Ganda ng ilog dito. Kaso pag lumaki, paano na? Yeah. Grabe ang tarik. Wow, naabutan pa natin yung ano, yung mga fog, trippers oh. You know? Sana maabutan pa natin dun sa tuktok. Ay, grabe. Oh, you know, landslide prone area yun. <laughs> Kaya ingat-ingat, trippers, pagka babiyahe kayo sa gantong mabundok. Dahil malalambot yung lupa, pwedeng gumuho. <clears throat> Grabe yung lumot, ang kakapal. Ramdam na ramdam ko sa gulong. Shucks. Alright. Wala pa tayong nabiling ano, merienda o tubig. Ay, tarik sobra. Oh my God. Oh my God. <laughs> Alright. Alright. Ang tarik-tarik nun. Ah, ang ganda ng ano na to, forest. Oh, tarik sobra, trippers. Oh my God. Yes, shucks. Sobrang tarik na naman to, trippers. Ito yung matarik na ano. Yan oh, pinakamatarik to. Hindi lang nakikita dito sa ano kasi naka super view tayo sa GoPro. At least na-train na tayo, alam na natin yung ano, yung daan mamaya. So easy na lang sa atin yan. Tsaka pababa na rin naman na. Kaso minsan mas mahirap yung ano, yung pababa kaysa sa ano, sa pataas. Nare-relax talaga ako, tripper. Sana ganun din kayo, no? Nare-relax din kayo sa mga pinapakita kong mga view o yung mga pinupunta natin lugar, trippers. Dahil hindi hindi ako magsasawa ipakita sa inyo yung ganda ng mundo, trippers. Maraming maraming salamat sa mga patuloy na sumusubaybay dito sa mga vlogs ko, trippers. Ayun. Welcome to Barangay Mangga. Alright, sarap yun. Mangga. Wow, ang ganda. Rice terraces. Yeah.
Ayun.
Sir, diretsuhin mo lang to, sir. Pagkarating mo dun sa paaralan, magtanong ka na dun.
Ah. Maraming salamat, kuya. Ano pangalan mo?
Mark Lewis, sir.
Ayun, shoutout kay Mark Louie. Nakita niya tayo dito at ginaide niya tayo, no? Salamat po. Thank you po. Wow, tignan niyo, trippers. Wow. Wow, trippers. O, diba? Ito yung gustong gusto ko ipakita sa inyo, trippers. <laughs> Oh my God. Wow. Nakakamangha. <laughs> Wow, ayun o, tignan nyo. May natira pang ano dun. Hamog. <laughs> Hi! <laughs> Grabe, layo naman ng eskwelahan nila dito. Naglalakad lang sila, no? Pero okay lang maglakad. Wala naman mga ano, sasakyan talaga na dumadaan dito. Tsaka exercise na nila yung bago sila na ano, nasa school. Hindi katulad ng mga ano, yung mga bata sa Manila na halos wala ng exercise. Paggising sa umaga, puro cellphone. Tapos sila, tignan nyo, preskong hangin na lalanghap nila rito. Tapos naglalakad sila sa araw-araw, naaarawan sila. 'Di ba? Napaka-healthy. Tapos yung pagkain pa nila dito, gulay. O, 'di ba? Nakaka-amaze yung mga ganong ano, pamumuhay. Nakaka-amaze yung lugar dito, trippers. Grabe! Woohoo! Sarap sumigaw! I love you, Earth! Woohoo! Woo! Sarap! Hello! Good morning! Hello! <laughs> Woo! Tsaka tignan nyo yung mga bata rito, napakamasiyahin nila kasi hindi sila nai-stuck sa cellphone. Ay, yun, pakaliwa. Ayan o, Gallano. Ito, papunta ng Gallano, itong kaliwa. Tapos itong kanan, Lumis Bitag. So, dito tayo sa kaliwa, trippers. Alright. Ito na, trippers, malapit na tayo. Ayun, ito, Gallano, kaliwa pa rin. So, kaliwa. Morning po. Kaliwa lang ng kaliwa, trippers. Mahilig kayo kumaliwa. <laughs> Uy, ang ganda ng rice terraces, oh. Wow, ito na, trippers, ito na. Oh, ito na, trippers, tignan nyo. Ganda. Oh my God, tignan nyo yung ano dun, oh. Wow. Grabe. Wow, tignan nyo, trippers, oh. Ang ganda mo. Alright. Ayan oh, trippers. Welcome to Gallano, trippers. Dito sa Rice Terraces. Woohoo! Wow! Ang ganda! Hindi ko alam saan ako titingin, trippers. Kaliwa o kanan eh. Kasi kaliwa man o kanan yung makita ko. Grabe, ang gaganda, trippers. <laughs> Morning po. Pag-Gallano po. Gallano Rice Terraces.
Ah, yung pakanan? Yung kanina? Ah, okay. Salamat po. <laughs> Tinuro ako dito. Thank you po ah. Ayun. Mali tayo, trippers. Back. Balik tayo, balik. Thank you po, Uncle. Thank you po. Buti pa yung mga tao dito. Napakababait, no, trippers. <laughs> Halos lahat yata ng mga tao sa Cordillera at saka sa, ano, sa La Union. Napakabait, trippers. Hi, padaan ako. Ang ganda, trippers, oh. Wow, ayan oh. Ayan oh. <laughs> Tignan niyo, trippers. Oh my God. Napakaganda, trippers. <sighs> Picture, picture para may remember. Welcome to Gallano Rice Terraces dito sa Aringay, La Union, trippers. Ayan oh. So, dun sa baba, andun talaga yung rice terraces, trippers. Ito is parang kaduktong na lang niya. Ayan oh. 'Di ba? Napakaganda dito. Ang sarap magmuni-muni dito, no, trippers. <laughs> Woohoo! Let's go, trippers. Pakaganda talaga, oh. Alright. Peace out. So, sana nagustuhan nyo tong road trip natin, trippers. Ganda, oh. Wow. Haha. Nakakamangha talaga. Diba? Wow, ang ganda ng rice terraces talaga, trippers. Oh. Ayan, oh. Wow. Wala akong masabi, trippers. Puro wow na. Ibig sabihin na mamangha na ako. So, enjoy nyo na tong rice terraces, trippers. Wow. Ang ganda talaga. Ito na yon, trippers. Rice terraces dito sa Gallano. Wow, di ba? Mas maganda to sa drone, trippers, kung meron tayong drone. Biruin nyo, ano? Meron palang ganito kagandang lugar dito sa La Union, ano? Grabe. Sobrang ganda. Nakaka-amaze talaga. Wow, nandito na sa akin yung hamog, trippers. Yan oh. Yan ang mga hamog. Hi, kambing! Makikiraan lang po! <laughs> Takbo siya eh.
Ano kaya nasa dulo nito? Wow! Ito na yung trippers. Wow! O, di ba? Ganda. Wow. Ang sarap magmuni-muni dito, trippers. Tara, at ipapakita ko na sa inyo tong rice terraces ng Gallano, Aringay, La Union, trippers. Alright. Tara na at enjoy natin tong Gallano Rice Terraces dito sa Aringay, La Union, trippers. Grabe. <laughs> Napakaganda dito, trippers. Tara, punta natin dun, oh. Doon sa tuktok na yun, oh. Kahit hanggang doon lang tayo, eh, wala tayong drone eh. Kaya ganito na lang gawin natin. Maglakad tayo sa kabukiran. <laughs> Peace out, trippers. Ayan, oh. Alright. Wow. Ganda. Gandun. So, akyatin natin to doon para makita natin yung buo na to. Tara. Let's go sa go. Alright. Alright. <laughs> Alright. Whew. Oh, alam nyo, kahit sobrang putik, trippers, okay lang para sa inyo. 'Di ba? Ganyan ko kayo love. At saka yung mga ginagawa kong memories na to, trippers. Alam kong hindi ko na to magagawa sa susunod in the future na. Kaya gagawin ko na lahat ngayon habang kaya ko pa kung ano man yung dapat gawin. Wow, wala na yatang daan. Ayun oh. So papatong tayo dito. Wala, grabe. Putik. Hop. Yeah. Alright. Alright. Wow. Oh, tignan mo. Tignan mo pagtanda ko, trippers, di ko na kaya akyatin to. Ito, ang taas nito. <laughs> Yeah. Alright. Alright. Buti hindi ako nalaglag. <laughs> Wow. Let's go, let's go. Tara, para makita natin tong ano, kabuuan ng rice terraces na to. So, grabe. Inakyat pa talaga natin, ano. Alright, malapit na, trippers. Oh. Wow, ganda rito. So may tubigan dun, oh. Ganda ng tubigan na yan. Nag-iimbak sila dito ng tubig, trippers, kasi napakalayo ng ilog dito, no. Ayun.
Medyo mataas na tayo. <laughs> Yan. Wow. Wow. Lapit-lapit na, trippers. Yan, makikita na natin yung ano, kabuuan nito. Ito yung mahirap dito, trippers, eh, dahil pag wala kang drone, ganito talaga yung gagawin mo pag manual. <laughs> Alright. Whew. So, hindi ko alam kung aakyat pa tayo ron. Gusto nyo pa ba umakyat tayo? Sige, akyat tayo dun. <laughs> Alright. Minsan, naging batang bukid din ako, trippers. Dati sa may Kinawayanan, Pangasinan. Doon ako namulat at doon ako nagkaroon ng isipan. Alright. Kaya alam ko rin magtanim ng palay at paano mag-araro. Alam ko rin yan. Ha, di ba? Ayan, trippers. Alright. So mula dito sa tuktok ng Gallano Rice Terraces, trippers, ito yung view ko ngayon. Alright, di ba? Wow. Kaka-relax. O, di ba? Ang ganda. Sulit na sulit yung pamamasyal natin, trippers. Wow. Ang taas na natin. Sana hindi mag-landslide tong ano, tinatapakan natin, ano. Ha. Pero ang tibay eh. Mukhang <laughs> di naman magla-landslide. Alright. Whew. Wow, ang ganda rin dito, uy. <laughs> Muntik na ako tumaob. Ayun oh. Ganda oh. Ayan, trippers oh. Parang pechay oh. Ewan ko kung ano yan. Wow, ganda oh. Di ba? At least nakita nyo rin yung nakikita ko ngayon, trippers. Ang ganda, nakaka-relax dito. Wow. Wala na akong masabi, trippers. Maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay sa akin dito sa vlogs ko, no, trippers. Enjoy nyo to. Kahit wala tayong drone, at least nakita natin yung kabuuan nitong ano, rice terraces. Wow, ang ganda. Alright.
Grabe. Parang ayaw ko na umuwi, trippers. Parang gusto ko na lang dito tumira. <laughs> Ang ganda. Yeah. Puro putik na yung sapatos ko. Wow, ang ganda. Ayan. Si Haring Araw, umaaraw na. <laughs> Hindi. At least sumisikat na siya. So, makikita natin to na maganda, no? Alright. So, akyat pa tayo para makita pa natin yung kabuuan nito. So, ito na yung tuktok. Ito na pala yung tuktok, trippers, ng ano. Ito na. Actually, yon yung tuktok niya. Pero, dito na lang tayo. Sobrang <laughs> layo na natin doon sa ano. Ay! Wow. <sighs> Alright. Nakakamangha, trippers. Ang ganda. Ang ganda. Kung kayo nandito sa ano ko, sa kalagayan ko ngayon, hindi na rin kayo uuwi. <laughs> Ang ganda talaga, promise. Alright. Masaya ako na ipapakita sa inyo lahat ng vlogs ko, trippers, at yung mga lugar na napupuntahan ko, trippers. At maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay sa akin sa Garry Jalapadan sa Facebook at sa YouTube, Garry Moto Vlogs, trippers. Maraming maraming salamat sa inyo sa walang sawang pagtangkilik dito sa aking vlog, trippers. Thank you po. Thank you, thank you.